Gerald.
Oh, damdam niya.
Na, hindi na tumatawa. <laughs> Ba, hindi, wag mo tanggalin.
Ay, meron ako, meron ako.
May napasaya na naman tayong kapatid, mga boss. Ito si Boss Gerald. Nabubuli kasi ito ng mga bata. Sabi ni tatay, lagi daw may nagsusumbong kasi nakikipag-away si Gerald. Sabi ko naman kay tatay, siguro binubuli siya dahil sa kanyang kapansanan sa tenga. Sabi ko nga kay tatay, hayaan lang siyang lumaban kasi kung hayaan lang niya yung magbubuli sa kanya, dadalhin niyang lumaki yun. Kung lalaban si Gerald, hindi na sila uulit kasi alam nilang lalaban siya. Kaya ginawan ko to ng paraan, mga boss, para maging normal na bata itong si Gerald. Sa reaksyon niya dito, mga boss, di ako makapaniwala. Siya rin mismo nabigla sa mga pangyayaring to kasi first time siguro niya makarinig ng ganon. Pagtawag ko pa lang sa pangalan niya, ibang ngiti na yung nasa mukha niya tapos biglang tanggal niya. Tsaka na siya umiyak. Ang sarap sa pakiramdam ng ganito, mga boss. Lalo na ito, bata pa. Makakapamuhay na siya ng normal, hindi na siya ibubuli. Kakababa lang namin. Kakababa lang namin sa bundok. Ito, na-check din natin si Boss Gerald. Ang ganda talaga ng kutis ni Boss Gerald, no, boss? Daming nagchat-chat. Nagko-comment, kamukha niya si Speed. Ano yon? Hollywood yun. Artista. Sa ibang bansa. Bagay niya yung kulay niya, oh, boss. Oh. Pwedeng mag-model to. Sa mga gusto kumuha ng model, to, comment lang kayo. Bali may regalo tayo sa kanya. Kasi si Boss Gerald, may ano po siya sa tenga. Ne? Nakadaramdaman eh. Magsakit ka magdinig ne. Oh, di niya naririnig, mga boss. Oh, kausap natin. Bali, kaya naiintindihan niya minsan, tumitingin lang siya sa bibig. Bumabase lang siya sa bibig. To, dalawa yung binili natin para kapag sinarge yung isa, may ano, may kapalitan. Para kapag nalubat yung isa, kunin na naman yung isa. Maburi meron eh. Papasubok natin kung effective to. Pero sinubukan namin, okay naman.
Opo, opo mo.
Pinapasabi ni tatay, opo, kaso di rin makakapag-opo, mga boss. Di niya tayo naririnig. Di niya alam kung kailan siya mag-opo. So, bali, may on and off siya, tapos may volume. Sumabi na ka mo?
Hello.
Yeah.
Hello. Lakas na yung bagya.
Yan mga boss, okay siya. Pasubok natin kay Boss Gerald. Ito, nilalagay sa likod ng tenga. Pag pinasok to, ito sa likod. Hindi nakalaylay, no?
Kini, kini, kini.
Ah. Ay, maliit. Palitan natin yung ano niya. Napapalitan to. Yung pinaka-nipple niya. Hindi kasya sa tenga ni Boss Gerald to. Pwede mo palitan din, ini. Na, ating kapakita.
Sige, ako nang mamali.
Salpak mo lamang kanya.
Gerald.
Oh, damdam niya.
Na, may liyo tumatawa mo. Ba, hindi, wag mo tanggalin.
Eh, meron ako, meron ako, meron ako.
Ah, nagulat yata mga boss. Nagulat siguro sa resulta. Ah?
Damdam mo. <laughs>
Ah? Boss, kaya umiyak mo yan to may dahilan.
Sa tuwa.
Oh, narinig.
Nakarinig siya bigla eh.
Pagkasalita kasi mga boss, nagulat siya kanina. Ito, mukhang masaya si Boss Gerald. Napaiyak bigla, tinanggal, naiya siguro. Oh, pasubok natin.
Oh, subok, subok, subok.
Ali! Pasubok tayo kay Kaya ni. Baka makaramdam. Ito ko na. Ramdam mo? Na? Daramdam mo? Oh, mga boss, oh. Konting bulong lang ngayon. Umano siya. Kanina, lakas na ng boses natin. Wala siya pakialam. Nakatingin lang. Daramdam mo nang ina? <laughs> Ay, lakas. Ayos. Pila na kamban mo? Pila na kamban mo? Mag-aral ka pa? Nag-aral ka pa? Ang hinalang ng boses natin, mga boss, dati sumisigaw na ako. Nakatingin pa rin sa ano ko, bibig. Ano? Ano masasabi mo? Saya ka? O, dalawa yan, no? Ah, sa mga boss, oh, na. Ang luwag na ng ngiti ni Boss Gerald. <laughs> Saya niyo, oh.
Eh, mo second then. Gamitan mo kay.
Dalawa yung binila natin para kapag sinarge yung isa, may gamit pa siyang isa. Oh. Nano, ida naka, ala na mga anak kaya kanyan, ala ida nakasabihan ng maklak na eh. <laughs> Batay na si Mami. <laughs> Na, di na siya makapagsalita mga boss. No.
Huwag mo lang
Nabigla yata eh. Masaya ka? O yung sapatos mo, nasaan? Ah, talagang malakas na mga boss. Di na pa ulit-ulit. Dinig agad. Ginamit mo na pang basketball? <laughs> Ano tang? Nandito ka nga tang. Nay, ikaw na lang, Nay. Di ba, Nay, dati kahit kung hindi ka sumigaw, hindi niya maririnig, no? Kung ang hinalang ng boses ko ngayon, sakto lang, pero effective ba to? Effective. Dati wala kang naririnig. Oo, opo daw, mga boss, try natin ha. Try lang natin. Pero ito sapatos mo. Mukha na ito sapatos mo. <laughs> Wala, wala, boss.
Hindi karamdam mo.
Oh, di, ka nga, le. Mukha mo leger sapatos mo. Ito ka rin. Oh. Ayun mga boss, effective.
Ah, lagay na natin. Ano mo to, isabit mo sa likod to, no? Huwag kang maiyang meron ganyan sa tenga. Hayaan mo sila. Importante, ang naririnig mo na, ano? Hawakan mo pa to. Ah. Ano sabihan mo? Nasabihan mo na.
Salamat, sabi mo.
Salamat.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Oh, yun mga boss. Iba na rin yung tono ni Boss Gerald. Oh, pero muna. Uy, pero na po. Meron ako.
Emre ko, bag masanayin ni.
Yan mga boss. Masaya si Boss Gerald.